Ano ba yan? <laughs> Diba? Magmama-my day ako, biglang umandar. Kakaloka. O dahil umandar, edi 30 seconds na lang natin to, or 60 seconds for the another vlog. O, di ba nakakatawa talaga? At eksena pala ang shoes ni Baba. So, ito 195 to eh, pag binili mo. So, sabi ko nga 207 ba yung points ko kanina. Tapos, I have this Xanthone Plus and iBerry. Ako ito, sa pera ko to eh. This is my regular. So, I have juice hanggat maaari everyday to refresh. And yung itong Rhea, mahal na siya. So, hindi na ako more on lotion. Yes. Inaamoy-amoy natin pag nai-stress. Hindi ako maano eh, white flower. Oo. So, yun nga. Nandito ako sa tambayan ko with my pusa. O, diba? So, ganun lang ang aking Saturday, Sunday. Sabi nila mahirap daw maging matandang dalaga. Ang akin, ang hugot ko is this. Mahirap tumandang mag-isa kung wala kang anda. Kaya, habang maaga, tanggapin mo kung ano nakalaan sa'yo. Ako hindi ko pinipressure ang langit para magkaroon ng kabiyak, jowa, at magiging future husband. Kasi alam mo, pagpasalamat na natin na kahit sa tingin ng iba, magdurusa ka dahil nag-iisa ka, ay nagkakamali sila. Let's just crack that stereotype na kapag matandang dalaga, maghihirap ka. Ay naku te, kapag ikaw ay nag-invest na maganda para sa kapwa mo, may balik yan. <laughs> Talagang para sa kapwa mo. O yun na, shopping.